Marami daw po kasing nagtatanong kay uh, Erwin Tulfo kung bakit hindi daw siya nakapirma. Hindi daw siya pumirma doon sa impeachment complaint laban kay Sara Duterte. So, may paliwanag siya. Sa tingin ko, okay naman. Maganda naman yung kanyang paliwanag. <laughs> Yan. Um, siguro, in fairness dito kay Tulfo, Erwin Tulfo, sa tingin ko, mas malaki ang chance niyang makapasok kaysa kay Mister Bato de la Rosa. Kaya meron siyang karapatan na, na irason etong kanyang or etong dahilan na ito kung bakit hindi nga siya pumirma. Sabi niya dito, hindi ako pumirma sa impeachment complaint laban kay Sara Duterte dahil iniiwasan niya na magkaroon ng bahid ang aking paghuhusga sa impeachment trial. <laughs> Ginaya ata to ni Bato kasi ang sabi ngayon ni Mister Bato de la Rosa, noon ang sabi niya natatakot daw siya na hindi, baka hindi makalusot sa Senado uh, dahil wala na daw pipigil sa impeachment nga ni Sara Duterte. Ngayon naman, uh, magiging apolitical daw siya, neutral daw siya politically, hindi daw siya kikiling. <laughs> Hindi po kayo kilala sa ganyan kasi Mister Bato de la Rosa. So in fairness ulit dito kay Mister Erwin Tulfo, maganda yung kanyang rason. Hmm. Nga naman, kasi ang sabi niya dito, sakaling manalo ako bilang senador at maging senador, totoong magiging judge nga naman siya. Sakaling manalo. Hmm, ayun. Mas maganda, no? Kasi si Mister Bato de la Rosa, kung titingnan niyo po, parang confident na na mananalo talaga. Hmm? Ito yung pagtutuunan natin ng pansin sakaling maging senador judge po tayo, na magbigay ng tamang hatol o desisyon ayon sa mga ilalatag na ebidensya ng magkabilang panig. Yon. Gayon pa man, habang wala pa tayo sa pagkakataong iyon, patuloy po tayo sa ating laban para maayos ang buhay ng mga Pilipino, di ba? Maganda, maganda yung kanyang sinasabi. Uh, mas nararamdaman ko na totoo yung kanyang sinasabi kumpara naman sa mga sinasabi ni Bong Go, Digo, uh, Bato de la Rosa, Robin Padilla, mas nararamdaman ko na meron siyang malasakit sa mga kababayan natin. Ayan. Administration bet po etong si Erwin Tulfo, kabilang siya sa slate or sa ticket ni P B B M. Oo nga naman, ano ho? Hmm. Ganyan, ganyan kasi mag-isip ang mga taong uh, dikit sa nasa Malacanang. Hindi, hindi ura-urada, hindi pabago-bago. O, ayan. Katulad ni Mister Bato de la Rosa na kahapon lang iba ang pahayag, ngayon iba naman. Sino po bang ginagago niyo? Bukod sa sarili niyo, ginagago rin niyo po, Mister Bato, yung mga taong naniniwala sa inyo, yung mga utu-uto nating kababayan. Good luck.